Hi guys! After 2 days <laughs> na hindi natin binisita, ayan na yung ating kangkong. Yehey! And eto na yung pinakamalaking mustasa natin. Eto na yung ating ampalaya. Nag-crawl-crawl na sila dito. Meron tayong mga adjustment na gagawin today, guys. At saka yun, oh, pinakamalaki natin. May tumubo na din dito, finally. So, yan. Ayan yung basil natin. Yung ating garlic. Mahaba na din yung kanyang dahon. Tapos, bisitahin natin tong ating palaya upgrade natin. Ayan! Meron tayong kangkong. Kangkong na binunot-bunot. So, itatanim-tanim. <laughs> Ito, wala. Yung celery. Ito na yung ating kamote. Tops! Meron talagang kumakain ng ating sili. Ayan. Yung ating coriander. Hinukay din. Yon guys, kasi iniisip natin takpan na tong gilid. Or baka may opening dito kaya nakakapasok. Ayusin natin today. Hopefully, hindi umulan ng malakas. Kasi tingnan nyo, punong, punong, puno. Yan, bisita muna tayo. Tapos, explain ko sa inyo yung gagawin natin. Chinese kale to pala, guys. Ayan lang yung pechay natin na nabuhay. Tingin tayo dito sa kabila. Sana hindi ako ma-surprise. <laughs> Eto. So, laki na ng oregano natin, guys. Oh, kale. Inubos nila. Ayun, nawala. Baka gutom na gutom yung mga ibon natin. Eto na yung ating sayote! Nagko-crawl na siya. Ayaw pala niya ng ganito. <laughs> So, yan. Okay dito yung okra natin. Kasi baka yung okra natin, lipat-lipat natin dito. May nabuhay naman yung ating sili doon. Yung rosemary natin, di ko alam kung may nabuhay na ugat. Kasi ano lang yan, trimmings lang yan ang nabili ko. Tapos dito, ayun lang, na sa dulo lang. Ito, nawala na yung sa gitna. Ayan, mustasa natin. Ito, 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 ito. Ay, buhay. Tsaka ito, buhay. Ala! Ano nangyari?
May kumagat. Oh. Ang salbahe. Kinagat na naman. Eh. Pero ayun, yung nakasabit natin. To, zoom natin. Ayan. Tsaka yun oh, buhay. Buhay din yung nandun. Ayan. Itong dayap natin, going strong talaga yan. Tapos, ito, yung ating, bakit namatay? Yung isang part ng ating, ano, sitaw. Yung dahon, namatay. Anyway, meron tayong gagawin ngayon, guys. Sana hindi umulan. Tatakpan natin tong area na to. Ay, zoom out natin. Yan. Tatakpan natin tong area na to para gagawin na din natin ano, lalagyan natin ng net. Tapos, eto, lalagyan lang natin siya ng entrance <laughs> doon. Ayun. Yun yung gagawin natin. Or iniisip ko, tanggalin na to dito kasi pwede ko naman siyang i-disconnect doon. Tapos dito ko na siya dalhin sa kabila. Ayun na lang gagawin natin para ma-enclose natin to, guys. At nagawan ko na siya ng net. So, papakita ko sa inyo mamaya. Ito guys, gumawa na tayo ng parang net at saka ng pole na ilalagay natin dito. So, alisin natin tong cover. Then, yan ang ilalagay natin dyan. So, medyo matrabaho to guys. Balikan ko kayo. Ito, nagbaba muna tayo guys. Yung ating sigarilyas. Nilipat muna natin dito. Ayan, nakasabit siya. Tapos, ayusin natin to. Yan. Ayan guys, medyo na-figure out nyo na, diba? <laughs> Para lang hindi matuka ng ibon, nilagyan natin ng net. Tapos, kagaya nito, sisecure na lang natin to. Yung dito naman kasi, ano eh, matatakpan naman yan. Yun. Ang ano lang natin, eh, hindi nasasayang yung ating pagtatanim. Ayan. Kaya open yan guys. Net lang naman yan. Tapos lalagyan natin ng net dito sa harap. Tapos lahat ng importanteng plants nandito. Yung malalaki naman ng dahon, ito kasi tingnan ko kung magagawang paraan. Ito yung ating Ayan, yung ating sayote na itatransplant natin doon. So, in progress, guys. I'll be back! Ayan, guys. Almost done na tayo. So, natakpan na natin dito sa ilalim. Ito, matatakpan na rin naman yan. Tapos, itong part na to, tatakpan din natin. So, ayan. Tapos, lalagyan natin ng ganito dito sa harap. Mamaya. Ito na, guys. Magtatanggal na tayo ng mga barbecue sticks. Yan, para ma-maximize din natin yung lupa na tatamnan. Tapos, ang ginawa ko dito, guys, binaliktad ko lang. Kasi yung butas ng ating planter box, eh, nandun sa kabila. Para kung napupuno or malakas ulan, pwede kong i-tilt para bumuhos yung tubig sa kabila. Ayun. At salamat, hindi pa umuulan kasi kulimlim na naman. So, tuloy ang gawa. Ito guys, nagtatanggal tayo ng mga sticks, barbecue sticks. Kasi magre-rearrange tayo. Papasok na natin dito yung mga dapat ipasok. Sandali. Ang daming <laughs> barbecue sticks. <laughs> Kaya mag-aalis tayo. Pero magla-lunch break muna tayo, guys. Meron tayong ginagawa, guys. Dito sa kabila. Ayan. So, eto muna nilipat natin kasi nga meron pa rin kumakain at saka pumupunta doon. So, try muna natin dito. Tapos, eto, ginawa nating empty. Naiwan lang yung oregano. Lahat ng nandito, transfer ko dito. So, yung garlic, tsaka yung dalawang onion, lipat natin. So, lahat ng garlic na nandito, nilipat natin. Tapos, pinagtabi ko na lang yung ano, may sinasabi na pag bell pepper, dapat bell pepper ang kasama at saka kung sili-sili din. Eh, dahil nagsastrive pa lang naman sila, dahil pagka daw nagkabunga, either magiging maanghang yung bell pepper or yung kung sweet, eh mahilig naman kami sa maanghang. So, okay na yan. <laughs> Yung ating mga sili. Tapos, transfer natin yung ating nag-iisang Talong na makasurvive. Nilipat natin yung ating kangkong dito. Meron tayong isang kangkong doon, papakita ko sa inyo. Tapos, nagsisave tayo eh. Tapos, eto na yung ginawa natin, guys. Ayan. So, hopefully, kasi ang gagawin natin, lalagyan natin to ng ganito. Ito, na enclosure dito, pag ganun. Para hindi mapuntahan ng ibon. Ayan. So, eto, ita-transfer ko lang sa mas maliit. Eto, pakita ko sa inyo yung isang kangkong. Ayan, guys, yung mga kangkong natin. Eto kasi, guys, I would need to figure out paano natin masasarado to. Kasi nga nakakalkal. Ayan o, butas-butas siya. So, I guess hindi na tututubo uli. Tatamnan ko na naman siya. Pero doon na tayo magtatanim sa kabila. Ang dilim, guys. Tingnan nyo, ang dilim. Ayan. So, dahil mukhang uulan na, guys, aagarin ko lang to. And, dahil itong tatlo, hindi naman nakagat, iwan ko muna yan dyan. Pero ito, sasarado natin to. Yan. So, yan na muna, guys. Ayan. So, gagawin natin. Lalagyan natin dito. Lalagyan natin ng zipper to eventually. Tala, may enclose siya para hindi na natin problema. Pero for now, tatali-talian lang natin to dito sa gilid. Basta para hindi lang makalikot ng ibon. Ayun. Eto na. Kasi maambo na naman. So, ginawa natin, sinecure lang muna natin. Kasi hindi pa natin matatapos today. Nirush lang natin ito. Kaya, yan o, nakalundo. So, pinasok lang muna natin yung mga dapat natin ipasok. And, merong ibang plants kagaya niyang dalawang pechay na galing dun sa kabila dun. Yan. Kasi sayang eh, mamaya eh, ngangat-ngatin na naman. So, yun. So, ito empty pa yan. And, nag-transfer tayo dito. Yung dayap natin, pakakawalan kasi natin yung doggy. Iaayos ko lang tong ginger. Sorry dun sa ano, ayan, takpan <laughs> natin. Or lalagyan ko na lang ng sticker. Kasi yung mga poop ng aso. Ito yung ating okra. Gagawin ko pala yung mga okra. Parang mas naging healthy to eh. Nung meron siyang katabing oregano. Ayan. So, lalagyan natin ng katabi.
Tapos, eto na. Ayan, kumapit na nga siya, oh. Yung ating sayote. Ayan. So, arrange lang natin to. Ayan. Tas, yung palang ano natin, what do you call this? Sigarilyas. Ayan na. Nag-crawl na din siya dun sa taas. So, dalawang klase na yung nakaano. Pero, namatay yung ano eh. Hindi ko alam kung bakit. Yun, yung isang sanga, namatay siya. Yan. Pero eto yung squash natin, guys. Ayan. Tatlo. Nabuhay naman sila. Oh. Ginger. Ah, tsaka ito. Para yung ginger yung itatabi ko dito. So, yon ang nandito, guys. Tatakpan natin tong mga to. And, ayan na. So, sa susunod ulit, guys, pag hindi na umuulan. Bye!